Ang mga pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga katutubong Pilipino at mga imigrante na Kastila kasama ang mga Latin American sa kalaunan ay naging sanhi ng pagbuo ng isang bagong wika, ang Chabacano, isang Creole ng Mexican Spanish. Umaasa sila sa kalakalang galleon para mabuhay. Sa mga huling taon ng ika-18 siglo, ipinakilala ni Gobernador General Jose Basco ang mga reformang pang-ekonomiya na nagbigay sa kolonya ng unang makabuluhang panloob na pinagmumula ng kita mula sa produksyon ng tabako at iba pang pang-agrikulturang pagluluwas. Sa huling yugtong ito, sa wakas ay nabuksan ang agrikultura sa populasyon ng Europa, na dati ay nakalaan lamang para sa mga katutubong Pilipino. Sa panahon ng pamumuno nito, pinawi ng Espanya ang iba't ibang mga pag-aalsa ng mga katutubo, gayon din ang pagtatanggol laban sa mga panlabas na hamon ng militar. Itinuring ng mga Espanyol ang kanilang pakikipagdigma sa mga Muslim sa Timog Silangang Asya bilang ekstensyon ng Reconquista. Ang digmaan laban sa Dutch mula sa kanluran, noong ika-17 siglo, kasama ang salungatan sa mga Muslim sa Timog ay halos nabangkarote ang kolonyal na kabangyaman. Sinalakay din ng mga Moro mula sa kanlurang Mindanao at Sulu Archipelago ang mga baybaying dagat ng Kristiyanong lugar ng Luzon at Visayas. Kinailangan ng mga settler na labanan ang mga pirata ng Chino, na kumubkob sa Maynila, na ang pinakatanyag ay si Limahong noong 1573. Mga pag-atake ng Dutch. Mayroong tatlong aksyong pandagat na nakipaglaban sa pagitan ng mga Dutch corsair at mga puwersang Espanyol noong 1610, 1617 at 1624, na kilala bilang una, pangalawa at ikatlong labanan ng Playa Honda. Ang ikalawang labanan ay ang pinakasikat at ipinagdiriwang sa tatlo, na may halos kahit puwersa, 10 barko laban sa 10 barko, na nagresulta sa pagkawala ng Dutch sa kanilang punong barko at pag-atras. Tanging ang ikatlong labanan ng 1624 na ay nagresulta sa isang tagumpay sa hukbong dagat ng Dutch. Noong 1646, isang serye ng limang aksyong pandagat na kilala bilang mga labanan ng La Naval de Manila ay nakipaglaban sa pagitan ng mga puwersa ng Espanya at Republika ng Olandes, bilang bahagi ng 80 Years' War. Bagamat ang mga puwersang Espanyol ay binubuo lamang ng dalawang galya ng Maynila at isang gali na may mga tripulante na pangunahing binubuo ng mga boluntaryong Pilipino, laban sa tatlong magkahiwalay na eskwadron ng Dutch, na may kabuuang 18 barko, ang mga eskwadron ng Dutch ay matinding natalo sa lahat ng larangan ng mga puwersang Espanyol-Pilipino, na napilitan ang mga Dutch na talikuran ang kanilang mga plano para sa pagsalakay sa Pilipinas. Noong ika-6 ng Hunyo taong 1647, nakita ang mga barkong Dutch malapit sa isla ng Mariveles.
Sa kabila ng paghahanda, ang mga Espanyol ay mayroon lamang isang galleon, ang San Diego, at dalawang galera na handang makipaglaban sa kalaban. Ang Dutch ay may 12 pangunahing sasakyang dagat. Noong ika-12 ng Hunyo, sinalakay ng armada ang daungan ng Cavite ng Espanya. Ang labanan ay tumagal ng 8 oras, at naniniwala ang mga Espanyol na nakagawa sila ng malaking pinsala sa punong barko ng kaaway at sa iba pang mga sasakyang dagat. Hindi gaanong napinsala ang mga barkong Espanyol at kakaunti ang nasawi. Gayunpaman, halos lahat ng bubong sa pamayanan ng mga Espanyol ay nasira ng putukan ng kanyon, na partikular na nakatutok sa katedral. Noong ika-19 ng Hunyo, nahati ang armada, kung saan 6 na barko ang naglalayag para sa shipyard ng Mindoro at ang 6 na iba pang natitira sa Manila Bay. Sumunod na sinalakay ng mga Dutch ang Pampanga, kung saan nakuha nila ang nakukutaang monasteryo, dinala ang mga bilanggo at pinatay ang halos 200 Pilipinong tagapagtanggol. Ang gobernador ay nag-utos ng mga solemneng seremonya ng libing para sa mga patay at pagbabayad sa kanilang mga balo at ulila. Nagkaroon ng ekspedisyon sa sumunod na taon na dumating sa Jolo noong Hulyo. Nakipag-alyansa ang Dutch sa isang anti-Spanish na hari, si Salacala. Ang garrison ng Espanyol sa isla ay maliit, ngunit nakaligtas sa isang pambobomba ng Dutch. Sa wakas ay umatras ang mga Dutch, at nakipagkasundo ang mga Espanyol sa mga Jolon, at pagkatapos ay umatras din. Nagkaroon din ng hindi matagumpay na pag-atake sa Zamboanga noong 1648. Noong taong iyon nangako ang mga Dutch sa mga katutubo ng Mindanao na babalik sila noong 1649 sa tulong bilang suporta sa isang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Maraming mga pag-aalsa ang sumiklab, ang pinakaseryoso ay sa nayon ng Lindao. Doon napatay ang karamihan sa mga Kastila, at ang mga nakaligtas ay napilitang tumakas sakay ng isang maliit na bangkang ilog patungong Butuan. Gayunpaman, ang tulong ng Dutch ay hindi naganap o may mga bagay na ibibigay sa kanila. Nagbigay ng general pardon ang mga autoridad mula sa Maynila, at marami sa mga Pilipino sa kabundukan ang sumuko. Ang mga hinihingi ng mga digmaang ito ay itinuturing na isang potensyal na dahilan ng pagbaba ng populasyon. Pananakop ng mga British sa Maynila. Noong Agosto taong 1759, si Charles III ay umakyat sa trono ng Espanya. Noong panahong yon, ang Great Britain at France ay nasa digmaan, sa tinatawag na Seven Years' War. Sinakop ng mga puwersang British ang Maynila mula 1762 hanggang 1764, Gayunpaman, hindi nila nagawang palawigin ang kanilang pananakop sa labas ng Maynila dahil nanatiling tapat ang mga Pilipino sa natitirang pamayanang Espanyol sa labas ng Maynila. Ang Katolikong Arsobispo na si Manuel Rojo, na nahuli ng mga British, ay nagsagawa ng isang dokumento ng pagsuko noong ika-30 ng Oktubre taong 1762, na nagbigay ng kumpiyansa sa mga British sa wakas na tagumpay. Ang pagsuko ni Arsobispo Rojo ay tinanggihan bilang labag sa batas ni Don Simon de Anda y Salazar, na inangkin ang titulo ng Gobernador-General sa ilalim ng mga batas ng Konseho ng Indies. Pinamunuan niya ang mga puwersang Espanyol-Pilipino na nagpanatiling nakakulong sa Maynila ang mga British at sinabotahe o winasak ang mga pag-aalsa na udyok ng mga British, tulad ng pag-aalsa ni Diego Silang. Hinarang at inilipat ni Anda ang kalakalang galleon sa Maynila upang maiwasan ang karagdagang paghuli ng mga British. Ang kabiguan ng British na pagsamasamahin ang kanilang posisyon ay humantong sa paglisan ng mga tropa at pagkasira ng pagkakaisa ng command na nag-iwan sa mga puwersang British na paralisado at sa lalong mapanganib na posisyon. Ang 7 taong digmaan ay natapos sa pamamagitan ng kapayapaan ng Paris na nilagdaan noong ika-10 ng Pebrero taong 1763. Sa panahon ng paglagda sa kasunduan, hindi alam ng mga lumagda na ang Maynila ay nasa ilalim ng pananakop ng mga British at pinangangasiwaan bilang isang kolonya ng Britanya. Dahil dito, walang partikular na probisyon ang ginawa para sa Pilipinas. Sa halip ay nahulog sila sa ilalim ng pangkalahatang probisyon na ang lahat ng iba pang mga lupain na hindi ibinigay sa ibang paraan ay ibabalik sa korona ng Espanya. Ang pagbubukas ng Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan. Habang lumaganap ang industrialisasyon sa buong Europa at Hilagang Amerika noong ika-19 na siglo, tumaas ang pangangailangan para sa mga hilaw na materyales. Bagamat pinagbawalan ng Pilipinas na makipagkalakalan sa mga bansa maliban sa Espanya, ang pangangailangan ay humantong sa Espanya, sa ilalim ng Gobernador General Jose Basco, upang buksan ang mga daungan sa internasyonal na kalakalan bilang parehong pinagmumulan ng mga hilaw na materyales at bilang isang merkado para sa mga produktong gawa. Kasunod ng pagbubukas ng mga daungan ng Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan noong 1834, nagsimula ang mga pagbabago sa lipunang Pilipino. Ang pagbaba ng kalakalang Manila Galleon ay nag-ambag sa mga pagbabago sa domestic ekonomiya. Ang komunal na lupain ay naging privatized upang matugunan ang internasyonal na pangangailangan para sa mga produktong agrikultura, na humantong sa formal na pagbubukas ng mga daungan ng Maynila, Iloilo, at Cebu sa internasyonal na kalakalan. Pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Ang pag-unlad ng Pilipinas bilang pinagkukunan ng mga hilaw na materyales at bilang isang pamilihan para sa mga panindang Europeo ay lumikha ng maraming lokal na yaman.
Maraming Pilipino ang umunlad. Ang pang-araw-araw na Pilipino ay nakikinabang din sa bagong ekonomiya sa mabilis na pagtaas ng demand para sa paggawa at pagkakaroon ng mga oportunidad sa negosyo. Ilang Europeo ang nandayuhan sa Pilipinas para sumama sa Wealth Wagon, kabilang sa kanila si Jacobo Zobel, patriarch ng pamilya Zobel de Ayala ngayon at kilalang tao sa pag-usbong ng nasyonalismong Pilipino. Ang kanilang mga sayan ay nag-aral sa pinakamahusay na mga unibersidad ng Europa kung saan natutunan nila ang mga mithiin ng kalayaan mula sa mga rebolusyong Pranses at Amerikano. Ang bagong ekonomiya ay nagbunga ng bagong middle class sa Pilipinas. Noong kalagitnaan ng ika-19 na siglo, binuksan ang Suez Canal na naging dahilan upang mas madaling marating ang Pilipinas mula sa Espanya. Ang maliit na pagdami ng Peninsulares mula sa Iberian Peninsula ay nagbanta sa sekularisasyon ng mga simbahan sa Pilipinas. Sa mga gawain ng Estado, ang mga Criollos, na kilala sa lokal bilang Insulars, ay pinaalis ng mga Peninsulares mula sa mga posisyon sa gobyerno, na itinuturing ng mga Insulars bilang mga dayuhan. Thank you for watching.